Ibigay mo ng tama yung serbisyo mo. Hindi ka dapat natutulog sa trabaho, nagpapatama. Hindi ka dapat yung parang cellphone, nasa trabaho ka, cellphone. Binigyan ka ng trabaho, mahalin mo yung trabaho. Oh, mahalin mo yung trabaho mo. Kasi binigyan ka ng chance na magkatrabaho eh. So dapat lang, ayusin mo yung sarili mo. Ano dapat mong gawin? Ngayon na nagkatrabaho ka, dahil gusto mo nga magkaroon ng trabaho, o di magtrabaho ka ng maayos. Huwag ka magrereklamo kasi iyan naman ang kailangan natin sa araw-araw. Trabaho, hanap buhay, para makakain, para may panustos tayo sa araw-araw. O, di ba? Eh, tanggapin na natin, ganun ang buhay eh. O, ganun ang buhay, kailangan maghanap buhay. Ayaw mo magtrabaho, tinatamad ka magtrabaho. Eh di dapat marami kang pera. Eh kung wala kang pera, natural, magtatrabaho ka talaga. Ganun lang naman kasimple ang buhay. Pagka may trabaho, mahalin mo yung trabaho mo. Ingatan mo ang trabaho mo. Kasi pag nawalan ka ng trabaho, pipila ka na naman doon sa applyan. Punta ka doon sa mga kumpanya, gagawa ka ulit ng resume, gagawa ka ng biodata, pipila ka na naman, magme-medical ka na naman, mag-orientation ka na naman, di ulit ka na naman. Kailangan magbigay ka ng serbisyo ng tama kasi doon ka binabayaran eh. Yun lang. Trabaho ka lang ng maayos, trabaho ka ng tama, dahil yung serbisyo mo naman, meron naman niyang katapat na sweldo. Yun naman ang reward doon.